Siyempre, pakilala ko sa inyo ang coach ng Gangness, si Coach Shesho. Ano pick ko? Pati ako? Ay, ninerf na pati, coach, di ba? Hmm. Ninerf na ba? Aray ko! Aray ko! Aray ko!
Oo, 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 oo.
Ano yun?
Sino yan? Ha? Bakit may babae dito?
Sino yan?
Bakit may babae dito?
Hindi yan babae! Hindi yan babae!
Anong hindi babae? Long hair yan, oh!
Hindi yan babae! Si Coach yan na yan, oh!
Diyan ka na naman dyan.
Hindi yan babae, oh! Babae ba yan? Aray ko!
Tingin!
Hindi yan babae! Si Coach yan! Hindi ko pa nasasabi sa'yo!
Di ba yung babae?
Hindi yan babae! Long hair lang yan! Aray ko naman, may ang sakit!
Akala ko babae.
Si Coach yan! Si Coach oh!
Eh, paano nung nakaraan? May mga kasama kayong babae.
May kasama babae, di naman ako. Aray ko, nakalive ako, mi, oh.
Wala, nakalive ka?
Aray ko, ang sakit.